Samantala, isang grupo naman ng networkers hiniling sa Malacanang na magkaroon ng ahensya na tututok sa networking companies. Yan ang tinutukan ng aming kasama si Alvin Baltasar.
Isang paraan ang naisip ng mga nasa networking industry upang burahin sa publiko ang hindi magandang paniniwala sa ganitong investment scheme. Ayon kay Alliance for Networkers of the Philippines President J R. Rosales, sa pamamagitan ng pelikula, mas mabisa at madali nilang maipaparating sa publiko na ang networking ay legal, hindi masama at nakatutulong sa marami gaya ng ginagawa rin sa ibang mga bansa. Sinabi ni Rosales na sa ganitong pamamaraan ng information dissemination, maliliwanagan ng marami na mabuti ang layunin ng networking at isang dissenting source of income.
Na pagkasunduan ng aming Board of Trustees na gumawa ng ganitong awareness. So pinapakalap talaga ng aming samahan na yung networking business ay hindi uh, kumbaga yung napapanood natin na scam ang ang uh, front.
Kasi sa dami ng scams na naglalabasan ngayon, ang daming mga Pilipino na, na, na nasasayang yung mga hard-earned money nila na i-invest sa scam tapos naluloko. Want tong moving to para mas ma-educate yung tao na hindi ka basta sa, dapat kung mag-join ka man sa networking company, dapat yung mga legit at magaganda talaga.
Si Norman, dating O F W, nagsimulang pumasok sa networking nung nagtatrabaho pa sa Singapore at ngayon balik na ng Pinas at wala ng planong bumalik pa ng abroad. Sa kaso ni Norman, personal itong nag-research sa background ng sinalihang networking company na nakabase sa Singapore at nang matiyak na lehitimo at matatag ang kumpanya, dito na siya naglagak ng puhunan at the rest is history.
Yung sinasabing three days, one week, medyo hindi ano eh.
Sa panig naman ni Aling Irma na dalawang taon nang nasa networking investment, sinabi nitong hindi siya tatagal ng ganito kung ang nasalihan niyang kumpanya ay hindi matatag at iligal.
Kasi ang 'di ba yung pag nagnenegosyo ka sa traditional, um, maya-maya naglalabas ka ng ng ano, naglalabas ka ng ng capital. Ito once na lang maglabas.
Samantala, sinabi ni Rosales na nagsumite na sila sa Palasyo ng Malacanang para sa paglikha ng isang partikular na ahensya na ang tutok ay operasyon ng iba't ibang networking companies. Base sa mungkahi ng Alliance of Networkers of the Philippines, maaaring maging umbrella agency ang lilikhaing tanggapan sa ilalim ng Security and Exchange Commission o S E C.
Kung maaproban po ang A N P O na maging isa sa katulong nila na kami yung mag-i-enforce nung uh, dito lang sa networking industry na to.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltasar.